Mayap a aldo, Mayap a aldo, Lois.
Hello po, hello po sa mga subscribers at viewers.
Yan, oo.
Hello po.
Ang topic natin ngayon ay tungkol sa epekto, Lois, kapag hindi nagpapa-adjust ng braces.
Mm.
Yan. Pagkalagay kasi ni dentist ng braces, di ba? Ah, kailangan pumunta sa sked mo pa rin para magpa-adjust, no? Kung natatandaan nyo, may vlog tayong ginawa dati kung anong ginagawa kapag nagpapa-adjust ng braces, no?
Meron.
Yan, may link, papakita ko na lang kung saan nyo papanoorin, no? Siyempre, hindi lang naman natatapos yung paglagay ni dentist sa braces mo. Bigla gaganda na ba kagad yung ngipin mo, di ba? Eh, kailangan pumunta ka pa rin para sa regular na appointment na ini-sked ni dentist, di ba?
Eh, paano naman po kung di sila bumalik? Ano, para pa magpa-adjust, anong mangyayari?
Mm-mm. Oo nga, yan. Yan ang topic natin ngayon, Lois, kung ano ang epekto kapag di nagpapa-adjust ng braces. Yan. Habang maniblas. Mayap a aldo. Ay, hindi ang alak sa
Ayan.
Ay, maka-play na. So, pagkalagay ni dentist, no, yung braces, matapos ng ilang buwan, bigla di ka na lang makabalik or nung umpisa pumupunta ka, tapos bigla, hindi na.
Mm.
Minsan, um, kung ano man yung dahilan nyo, eh, wag na muna natin <laughs> pag-usapan yon, ibang topic na lang yon, no? Yung iba, hindi lang months, minsan umaabot pa ng ilang taon, di ba, Lois?
Opo. So, ano po yung epekto nito?
Oo, yan. Ang una-unang epekto, maaaring mapatid ang rubber elastics o pati bracket matanggal, di ba? Or pati na yung wire. Pag natanggalan ka na ng elastics, pati yung wire matatanggal na, di ba?
Opo. Oo.
So yun, magiging resulta nun, eh, yung mga unwanted tooth movements pag natanggalan ka ng brackets. Di ba, gumawa na tayo ng uh, topic ng vlog tungkol doon, di ba?
Opo. May.
Tapos mag-iiba-iba yung direction o yung movement, yung paggalaw ng mga ngipin, no?
Opo. Mm.
Uh, lalo na pag nawala na rin yung wire, no? O kung ano yung case mo, eh, uh, pagsasara ng mga gaps. O so kung napatid na yung mga rubber elastics mo, baka magkaroon uli ng gaps, di ba?
Gap.
Yun ang unang-unang nangyayari. So yung mga unwanted tooth movements, pag Natanggal na yung mga rubber elastics, brackets, or wire.
Hmm.
So, ang pangalawa naman ay yung plaque build up, no, na maaaring uh, magresulta sa gum problem, yung mga pinag-usapan natin dati, o tooth decay, baka magkasira-sira naman ngayon yung mga ngipin kasi hindi ka na nakakapunta kay dentist, no?
Opo, mm, hmm.
Tapos, yung rubber elastics, madaling mag-ipon ng mga ano yan, ng mga food debris, so magiging plaque, ano, di ba?
Ah.
Yan.
So, hindi po sila nakakabalik. Paano po yung mga nagdi-D I Y, yung sila na lang po yung naglagay?
Mm-hmm. Oo, yan. Sabi natin, nag-D I Y ka, pinalitan mo yung mga rubber elastics, no?
Hmm.
Siyempre, matagal ka nang hindi na-check ni dentist. Magka, maaaring magka-resulta ito ng mga nerve damage. Siyempre, yung unwanted force.
Oh.
So, kunwari, everyday, nagpapalit ka ng kulay ng rubber elastics, di ba? Nag-D I Y ka na. So, hindi na maganda yon para sa ngipin, no?
Opo.
Unwanted forces na ina-apply mo dito. So, maaaring maging resulta nito ay dead tooth, maapektuhan yung nerve or yung pinaka-pulp ng ngipin, no?
Oh, hmm.
Tapos, maaaring mag-lead pa yan sa infection, no?
Hmm.
Yan.
So, ganun po pala yung magiging epekto. So, kay bakit kailangan po magpa-adjust ng regular?
Oo, yan. For proper monitoring ng case mo, di ba?
Oo.
Minsan kasi, kailangan mag-adjust sa treatment plan kapag di favorable ang paggawa, ay paggalaw ng ngipin, no?
Hmm.
Tapos pangalawa, para ma-check din kung kailangan mong makleaning or may kailangan na palang pastahan, di ba?
Opo. Ah.
Kailangan regular kang pupunta kay dentist.
Opo.
Tapos, para rin sa'yo, ma-discuss mo yung concern mo sa ngipin mo. Kasi meron minsan nagre-reklamo, bakit ganito?
Yes, opo, hmm.
At least, kung regular kang pumupunta kay dentist, madidiscuss mo yun. Tapos, para maayos agad ang ngipin mo, di ba? Matapos kagad yung treatment time. Dahil pag sobrang tagal ka rin uh, nakabraces, may mga complications na nangyayari, di ba? Panoorin nyo yung vlog, di ba, na ginawa natin tungkol dun sa uh, mga complications kapag masyado nang matagal uh, yung pagkakabraces mo.
Magpa
Yan. O, magbasa muna tayo, Lois, ng mga comments.
Comment.
Yung mga latest lang muna, no? Yan. Si Valerie Andalis, nine seven four five. Yan. Meron siyang comment. Pinanood niya yung anong kaganapan kapag nagpapa-adjust ng braces, no? Sabi niya, "Hi Doc, I enjoyed watching your videos po. It's very, it's really informative." Yan. Thank you, ah, Valerie.
Hello, thank
Tapos ang tanong niya, three months na siyang naka-braces, pero di pa pinapalitan yung wire. Yung elastic band lang po ang pinapalitan, not the wire.
Ah, opo.
Sana notice daw. Yan.
Yes.
Curious siya.
Yun, yung unang comment niya, siya pa rin yung nag-comment pangalawa eh. So, yung three months niya, hindi pa elast-, rubber elastics lang. So, may number of months before palitan ni braces, I mean, <laughs> before palitan ni dentist yung, uh, wire, no? So, uh, si dentist siya makakapagsabi kung pwede nang magpalit ng wires. Pero may number of months siyang nakalagay talaga. So, kaya nga dapat yun, tulad ng topic natin, kailangan regular ang pagpapa-adjust kasi may treatment plan si dentist kung kailan magpapalit ng wire.
Regular po.
Kung syempre laktaw-laktaw, hindi niya masyadong mapipredict yung paggalaw ng ngipin mo, di ba? Kung kailangan na sa next stage, magpapalit na siya ng wire nun, di ba?
Why?
Tapos sabi niya, curious lang po ako, Doc, kasi nung first time pong kabitan ng braces, lahat po ng brackets natanggal. Yun ang hindi ko lang alam. <laughs> Kami nakalimutan ilagay si dentist, ba't nagtanggalan bigla, di ba?
Mga ano, mm.
Pero usually, hindi naman dapat matanggal, di ba? Yun. So, next, Loy, sino yan?
Mula po kay Liz, Liza nine eight five nine. Hello po.
Oo.
Hello po, Doc. Pwede po bang magpa-brace kahit may impacted tooth?
Mm-mm.
Nag, na, magkabilaan ng lower teeth, hindi na hindi siya masakit. Nakita ko sa x-ray, nakatago sa gum. thirty years old daw po siya.
Mm-mm. Oo. Sa, kung sinabi ni dent, kung sinabi ni dentist na impacted, no, uh, kailangan talaga tanggalin. So, may ginawa tayong vlog tungkol dyan, di ba?
Opo.
So, lalo na thirty years old ka na, kung impacted talaga, uh, wala nang chance lumabas yun, di ba? Uh, pwede ka pa rin namang mag-braces kahit may impacted teeth, no?
Mm.
Pero kung nakikita na dentist na makaka-effect uh, ito habang naka-braces ka, baka tanggalin before. Pero pwede siyang tanggalin before, during, or after braces, yung impacted, no?
Okay.
Yan. Sino pa? Si ano, yung white spots on teeth.
Opo.
Yan, si
Sa harap po daw ng ngipin niya, gitna, pwede po bang matanggal? Magpapaklining sana ako ng teeth ko kasi may spot na po yung white.
may spot.
Ta- tas yung gitna na parang nag-yellow, parang sa itaas ng butas. Ganin po, pwede po bang matanggal if, if you hope reply me?
<laughs> Kagulo. Parang nag-yellow na sa itaas, may butas. Ganun po. Oh. Una, white spot, tapos yellow, tapos may butas.
Nag-yellow yung ano.
Usually, yung white spot, ano yan? Uh, uh, mag-start yan, white spot, tapos mapapansin mo, nag-yellow, magba-brown, tapos magkakadikit.
Nag-yellow.
So, pag ganun, pinapastahan talaga kung nakikita ni dentist na nagpo-progress, no? Uh, Ayan, si ano naman, Rochelle six seven eight two.
Rochelle.
Doc, pwede po bang ipatanggal ang braces pag five months na? Nagsisip po kasi ako ngayon. Sana po masagot.
Mm.
Ah, kasi hindi na, ibig sabihin kung five months pa lang, ah, hindi mo na itutuloy yung treatment pag ganon, di ba? Kasi usually two to three years ang, three, ang treatment.
Two to three. Mm.
Sa five months, wala pa masyadong na-achieve si dentist nun. So, kayo niya nang mag-uusap ni dentist. Yan, tapos, bati na lang natin si Marie Lucas. Marie Lucas.
Hello.
Yan, next si Cool.
Apo. Colleen Ignacio.
Ah, Colleen Ignacio.
Colleen Ignacio.
Yan.
Up user.
Tapos si user, uh, yan, number.
Yun, yung <laughs>
<laughs> No? Yan. Sabi dito ni Ses Elisa Ak six seven three one, kung pwede po bang magpa-adjust sa ibang branch, ibang branch, pero kung may communication naman yung mga dentist dun sa sinasabi mong branch, pwede, basta in-endorse ka ng iyong dentist, pwede kang magpa-adjust.
oh, sa ibang din.
Pero kung hindi ka in-endorse, hindi pwede. Yan, di ba, Lois?
Ah, opo.
So, talagang, ano, importante yung regular na magpa-adjust, no?
Pagpada.
Tulad ng nabanggit ko, may mga effect yan, no? Kaya kailangan para ma-achieve mo yung um, two to three years na treatment, matapos agad yung treatment time at uh, magandang tignan na kagad yung ngipin mo. Kaya regular, no? Hindi lang para naman maayos yung ngipin, para din maalagaan yung ngipin at saka yung gums, di ba?
Regular lagi.
Yan, di ba, Lois? Sana may natutunan sila, Lois, sa vlog natin.
Sa vlog natin. Huwag kakalimutan.
Yan.
Don't forget, like, share, and subscribe.
Mm-mm. Share and subscribe. Bye!